Anong ganap sa mundo ng showbiz? In-unbox ni Megastar Sharon Cuneta ang mga napamili niya sa Louis Vuitton at Prada. Makaraan siyang hindi papasukin sa Hermes sa South Korea ilang linggo na ang nakararaan. Sa vlog, ipinakita ni Sharon ang haul niya mula sa Prada. Dalawang key holder, dalawang wallet at dalawang shoulder bag. Samantala, isang key holder, isang coat, dalawang wallet at dalawang Capucines B B bags ang nabili niya sa L V. Kaugnay nito, sinabi ni Sharon na kalimutan na ng publiko ang hindi pagpapapasok sa kanya sa Hermes.
I just wanna say, hindi po ako nagalit nung di ako pinapasok sa Hermes. Hindi po ako na-offend. Naintindihan ko agad yung guard. Wala namang kinalaman yung guard. Ba't naman sasama ang loob ko? Ano, ano ba daw ina-expect ko? V I P treatment? Eh, hindi naman ako kilala doon. Eh kung meron hong may alam nun, walang iba kundi ako. <laughs> Siyempre ako unang-unang may alam na hindi naman po ako bobo. Siyempre alam ko na wala namang may kilala sa akin sa Korea kundi Pinoy din. Wala po akong sama ng loob sa Hermes at lalo pong hindi ako nagwala sa galit kaya ako nag-shopping sa Louis Vuitton. Let's forget about that na. Nakakahiya naman. Huwag na natin silang istorbohin. Hindi ko alam ba't lumaki yun.
Anong masasabi mo sa balitang ito?